Si Ginoong Mario Palacios Sr., isa pong Muslim.
Sige po. Ha?
Magandang gabi po, Brad Eli.
Ano siya?
Muslim po.
Oh, magandang gabi po.
Ako po ay si Joselito Heron. Itatama ko lamang po. Ang pangalan ko po ay Joselito Fernando Heron. Taga-Apalit po ako at Iglesia po ni Cristo.
Taga saan po kayo?
Apalit po.
Ha?
Isa po akong Iglesia ni Cristo. Una po sa lahat, nagagalak ako, kami, at makapagtatanong kami sa inyo ng personal. Pero meron lang po kaming nais linawin. Doon sa sinabi ni Brad Josel kanina, hindi po umuurong ang kapatid na Eraño Manalo sa isang maginoong debate. Nililinaw lang po namin yon. At wala pong aral ang Iglesia ni Cristo na Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ngayon po, kung gusto niyong patunayan na mayroon kaming aral na Iglesia ni Cristo ni Manalo, pwede po ninyong gawin yan sa isang maginoong pag-uusap.
Eh, kaso,
Ito po ang aking tanong, Brad Eli.
kasi ganito po, kapatid.
Ito po ang tanong ko. Yun po ay nasabi ko lang. Ito po ang aking tanong. Nasabi niyo po kanina na ang inyong pakikipaglaban ay sa katwiran. Sa makatwid ay sa maling aral po ang inyong nilalabanan at hindi po sa tao o sa mangangaral. Bakit po naman partikular na si KRD ang gusto niyong makalaban?
Nasa Biblia po kasi ganun eh. Babasahin ko po ang 6:12 ng Efeso. Pakinggan nyo.
Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan.
Pamunuan po ang nilalabanan. Nasa Biblia po yun. Eh kasi, ganito po kasi yun eh. Pag ang lalabanan mo, yung alipores, pagkatapos ng diskusyon, napahiya, sabihin, eh hindi naman yun ang puno namin eh. Para wala na pong lusot, dapat puno ang humarap. Yun ang pamunuan eh. Pakinggan nyo, sa Ikalawang Korinto 10:4. Pakinggan nyo kung sino nilalabanan ng mga ministro ng Diyos.
Sapagkat ang mga sandata ng aming pakikilaban ay hindi ukol sa laman, kundi sa harapan ng Diyos ay may kapangyarihang gumiba ng mga kuta, na siyang gumigiba ng mga maling haka at ng bawat bagay na matayog.
Yan. Ang nilalabanan ng mga apostol, hindi naman laman eh. Hindi naman yung pagkatao. Ang nilalabanan nila yung bawat bagay na matayog, mga maling haka, Pero kanino niya inilalaban yon? Balikan natin ang Efeso 6:12.
Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala.
Kundi, laban sa namamahala. Yung namamahala, yun po ang lalabanan.
Ginoong Soriano, nais lamang po naming linawin. Ang pananampalataya po ng mga Iglesia ni Cristo ay hindi po nakasalig kay kapatid na Eraño Manalo. Sa isang madaling salita po, kapag ka po napabulaanan ninyo ang mga aral at hindi yung tao, susunod kami at maniniwala kami sa inyo. Kaya mag-usap tayo sa aral, huwag tao. Aral po ang pag-usapan natin, Ginoong Soriano.
Aral nga po pinag-uusapan natin eh.
Sa makatwid, hindi po tagapangaral.
Ang nasa Biblia po, ang nilalabanan ng ministro ni Kristo, yung mga namamahala ng kadilimang nasa sanlibutan. Yun ang aral eh.
Literal po ba yun, Ginoong Soriano?
Yun ang aral eh.
Literal po bang tao ang lalabanan o pati yung aral?
Yeah, yung aral at yung namamahala nung aral, yun ang nilalabanan.
O sige po, kung ayaw po ninyong mag-usap sa aral, eto na lang po ang tanong ko.
Hindi, huwag ganun.
Sa Roma po,
Ayaw kong mag-usap sa aral. Aral nga ay sinasagot ko sa'yo, matigas pala ulo mo eh. Ba't mo sasabihin ayaw ko makipag-usap sa aral?
aral po. Soriano, kung aral po,
Hindi, harap-harapan, kala mo nakakalalaki ka eh.
hindi po
Aral nga ang binabasa ko sa Biblia, sasabihin mo ayaw ko makipag-usap sa aral. Hindi kita aatrasan kung ikaw lang.
kayo magagalit, Ginoong Soriano.
Hindi kita aatrasan.
Hindi po kami naparito.
Huwag kang Teka, pakinggan nyo mga kababayan.
Huwag po kayong magalit.
Huwag kang magpapasunod ng salita. Sabi mo, kung ayaw mo makipag-usap sa aral, kailan nagsabi? Aral nga sinasabi ko sa'yo eh. Huwag kang magpalusot nun.
Nagagalit po kayo.
Masama yung paratang mo.
Huwag po kayong magalit. Kami naman po'y maginoo.
Hindi ako gagalit. Nilalakas ko lang ang boses ko dahil maingay. Hindi ako galit.
Ayun. Ako rin po. Ito po ang tanong ko.
At saka ito ha, mga kababayan.
May tanong po ako.
Sandali lang.
Opo, sabi niyo po magtanong.
At sandali lang, paparaanin mo ko. At magalit man ako sa'yo, may katwiran ako. Nagbibintang ka kasi ng kasinungalingan. Ano kalokohan mo?
Hindi po namin kayo pinagbibintangan.
Sasabihin mo ayoko makipag-usap sa aral. Sitas nga ng Biblia binabasa ko eh.
O sige po, kung gusto.
Kung magalit man ako sa'yo, dapat kang kagalitan. Bakit? Sinungaling yung dila mo.
Tama po ang magagilitin.
Ano lokohan nito?
O eto na po. Ginoong Soriano, eto na po ang tanong sa aral. Kung gusto po ninyong aral, eto po tanong sa aral.
Ah, sige, magtanong ka.
Oh. Sabi niyo po kanina,
Huwag ka lang magpapabuntot ng salita na sasabihin mong ayoko makipag-usap sa aral.
hindi po.
Dahil mula nung magtanong ka, sitas na ang binabasa ko, aral yon.
O sige po. Nasa sa inyo po yan. Kung talagang gusto ninyo, nasa inyo. Eto na po tanong. Eto na po tanong, Ginoo.
Huwag na tayong magpatutsada.
O sige po, eto na po tanong.
Magtanong ka na ng diretso.
Eto po tanong. Sinabi niyo po kanina na yung banal na halik, hindi maaaring banal na halik. Sapagkat nasa malalayo,
Teka muna. Tingnan mo ha. Napakasinungaling mo eh. Wala naman ako sinabing yung banal na halik eh, hindi maaaring banal na halik eh.
eh ano po yon?
Pero ba ako sinabi noon?
Kung sinabi niyo po na malalayo,
Ang sinabi ko, yung banal na halik hindi beso-beso, kagaya ng paliwanag ng ano mo.
ayon, sa makatwid,
Huwag mong babaguhin.
Ginoong Soriano, sinabi niyo po,
Huwag mong babaguhin. Masama ang tubo ng bunganga mo. Huwag mong babaguhin.